So guys, may naisip na ako dito para itong mga simento na to hindi na kailangan itapon. Yan o. Lalagyan ko ng halaman dyan paikot. Tapos iba sa taas, iba sa baba. Para hindi na itapon. Yan. Yan. Maghanap ako ng ibang ibang bilog. Ah, yung mga ganito, guys. Yun o. Yan. Para ah, ito. Ito, itapon na to. Yeah. Yan. Yan. <laughs> Mga basura. Tapon, ito may paso. Pwede pa to. Yan guys, may niyog. Yung mga ganito. Yan. Ano na lang, i-design. Yan, mga mga damo-damo, tanggalin. Yan o, may isa pa. May isa pa. Yan o. Para magmukhang ano naman siya. Yan o. Hmm, lingon si Rickman, baka may baka may nag <laughs> may nagmasid. Ayan na, may na-file na ako na tatlo. Ito. Ayusin ko pa to itong isa. Ingat lang, Rickman. Oops. Yeah. Mm-hmm. Ito na lang kaya, be. Up. Yan, tapos wala nang buo. Yun. Lagyan na lang ng palaman dito. Tapos gitna. Yun, isa pa. Dapat meron pa dyan. Hindi yun, oh. Oo, kasyang kasya.
Mm. Tapos lagyan ng mga nakapaso. Tapos dapat may isa pa doon. Para isa, dalawa, tatlo, apat, lima, mga anim. Maghanap pa ako ng ibang ganito. Ah, ano to eh, ah, yung nabulok na ano sa driftwood. Ayun, doon no. Medyo lumiwanag na. It, ito ang saan to ilagay? You know. Yan guys, oh. You know, nilipat ko. Oh, di ba? Kulang pa sa lupa. Yung isa buhay na. Yan pa nilagay ko. Ito. Meron pa doon sa ano, pakita ko sa inyo guys. Meron naman akong pinatubo. You know. Yun, kalalagay ko lang ngayon guys, you know. Yan oh. Ah, may isang, may maliit pa. You know. Yun ang cute guys. Bird wing. You know. Yun oh. Ito pantay. Ito pantay ah. Ito. Kulang pa sa lupa. Ito mabuhay pa to. Yan guys. Yahoo! Yan guys. Yan ang inano ko kanina. Mabuhay pa siguro yan. Yan, pasilip sa ano guys. Yung inayos ko ngayon ngayon lang. Yan oh. Kasi saan daw ilagay? Saan daw ilagay yung mga simento na yan? Gagawan ko ng paraan. Tapos yan, yung mga kailangan itapon, tapon lang. Kagaya mga basag na paso. Pero yung mga ganyan na ano, i-design na lang yan. Papaangat. Lagyan ng mga nakapatong na kung anong pwedeng halaman ipatong. Yon. Ito, inisip ko ito, lalagyan ng mga halaman. You know, may, may tanglad pa tinanim siya, ano, brother. Oh. And guys, thank you for watching guys. Pasilip sa ginawa natin. Bye-bye.